Hiya talaga ako dyan.
Okay, ano, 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 ano yung sabi mo?
Wag na. Eto, scrub po ito. <laughs> Magandang gamitin for the whole body.
Hmm, ah, e- ito yung binigay mo sa akin dito.
Pantanggal mag... Yes, ayan yung ini-scrub mo po.
Oh, grabe.
Once a week lang siyang ginagamit. O, di ba?
Ito ang dumi, oh.
From the Dead Sea pa po yan.
Sa M R T lang ako galing yan, guys. Ganyan nakadumi. Magkano naman yan?
Four two.
four two? Gaano katagal?
Pero isang taon mo pong magagamit.
Gaano kali? Kailangan araw-araw?
Hindi po, ganito lang once a week.
Once a week?
Ganito lang po. Enough na yun sa whole body.
Hmm. Full body?
Kaya yung isang, yes, kaya yung isang jar na ganito good for a year.
Ah, buti na lang sinabi mo, ubos yan, isang gamitan. <laughs>
Aro, wag mo ubusin agad, sir. Isang taon yan.
Ay, anong pangalan mo, bro?
Janica.
Ha? Yung totoong pangalan, sa umaga?
Yun na, John Janica nga. Oh.
Sa gabi?
Jay.
Kahit ano.
Oh, sige, sige, sige. Oh, Vince Tig, guys. Ano, follow nyo na lang. I-edit ko naman to eh.
Oo.